Good morning mga sir. Dito ulit tayo sa walok ni Boss Mike. Okay na kayo. Yan. Check natin sila. Ito, drain to. Okay pa naman yan. Ito. Ito, tunaw na rin oh. Tunaw na rin. Oh. Tunaw na rin. Wala na silang mga pagkain sa kanilang butche. Lilinisin na lang natin yan. Tapos, bago natin linisin yan, check out muna natin yung inakay dito. Eh, ito, yung inakay ni ano, Mokang. Ciao, check out tayo. Laki na. Laki na oh. Blue bar siguro to. Blue bar o kaya ganto din. Pero wala siyang white light eh oh. Wala, walang puti. Wala. Wala siyang white light. Tapos ka dyan. Babalik na natin yan. Linisin na natin yun. Para malatagin na natin ang patuka. Tumitira pa siyang patuka. Linisin natin yan mamaya maya. Muna tayo. Malapit na rin to. Linisin na natin muna yan. Ayan guys, nilinis ko nga yung poop tray nila. Ayan, nilinis natin. Para hindi magka ano yung inakay eh, no? Lalo, lalo na sa inakay, dapat lagi malinis poop tray nila. After three days, kailangan linisin yung poop tray para inakay ay hindi magka bulutong, ganon. Bulutong-bulutong, yan. Kailangan malinis palagi. Tapos, ayun, nakuskus na rin natin. Maya-maya lang konti, papakain na tayo. Pasabik-sabikin muna natin sila sa patuka para gigil. Paglatag natin ng patuka, talagang bus ka agad. Ayun o. Hindi ko rin muna binibigyan yung ano, nanay. Maya-maya na para masabik sa patuka. Medyo busog pa naman yung kanyang anak eh. Ayan. Pag natuyo-tuyo na to ng konti, lala, lalatag na natin ulit doon. Lalagay na natin sa kanilang cage. Babalik na natin yung poop tray. Tapos tsaka na tayo papatuka. Unahin natin patukain to. Bago to, flyer. Huli na natin to. Unti lang bibigyan natin dito kasi wala pa naman silang inakay at hindi pa naman sila nagsusubo. Saktuhan lang. Papakainin natin to. Unahin natin itong may inakay. Ayan, bibigyan natin sa kanya. Diyan ka. Kain. Yun oh. Kain na. Tapos sunod naman natin ito. Kung nagutom siya. Saktuhan lang yan. Okay. Kain. Good rep. Ayaw pa kumain ng lalaki. Naglilimlim pa yung lalaki.
Yan na, kain na. Tapos susunod na natin yung flyer. Magpe-prepare na tayo dyan. Susunod na natin pakainin tong flyer. Ayan o. Sabik na sila kumain. Tatagan na natin yan. Baka ilatag pa ng iba. Oh, mahuhulog pa. Okay. Yun o. Oh. Food trip. Kaon. Mukbang oh. Tilang yan, onte. Mamaya tayo hapon magpadami ng pagkain. Taas ng hangin. Mukbang. Lakas na kumain ng mga inakay oh. Pods, pods. Food trip. Lagyan na natin tubig dito sa breeder para magsubo na siya. Susubo na ulit yung nanay. Siya na nga lang mag-isa dyan. Hindi na nakauwi yung kanyang ano, pares. Hmm. Laki na ng inakay oh. Lapit na. Tingin ko lagpas na to ng ten days. Inakay na to. Lagpas na ng ten days yan. Siguro mga ano na yan, mga twelve days na to. Yung Y B na yan. Meron pang tira oh. Okay na yan, saktuhan lang sa kanila yan. Eh, inubos na yung supplier oh. Kunin na natin to. Ubos na agad oh. Bilis oh. Kaya maya natin lagyan ng tubig. Pahinga muna saglit. Oh, gusto ko. Gusto ko mahapon pa. Uy, lalabas. Baba na natin. Ay, yung tubig ng baterya nila. Oh, tubig ng baterya. Tubig, inom. Ano? Ba na. Tubig ng baterya. Inom na. Ayaw uminom ng iba. Baba. Baba. Ayaw, hindi makababa. Ito natin lagay banda. Hindi sila makababa. Tanggalin din natin yan. Tubig ng baterya nila. Check out natin din na kayo ulit. Ay, nagsubo na. Tapos na magsubo. Oh. Lalabas na yung balahibo. Unti-unti na nalabas balahibo. Goods na mga par. Lakas ng hangin. Lakas ng hangin. May bagyo kasi ngayon. Nagsuspend. Goods na dito. Okay na. Follow nyo si Caloy guys. Salamat.